Mga kaibigan, gaya ng naipangako ko sa inyo na ipapakita ko sa inyo ang kondisyon ng daan mula sa town proper ng Al Reeth papuntang Wadi Lajab. Ito na po yon, kagagaling lang namin sa town proper ng Al Reeth. Hindi ko na kinuna ng video habang nandoon kami sa town proper kasi meron na akong nai-upload na video niyan sa town proper. At alam nyo, pangalawang pagpunta ko na ito dito sa lugar na ito. Pero nung una, hindi ko sa inyo naibahagi ang kondisyon ng daan papuntang Wadi Lajab galing po sa town proper ng Al Reeth. Ngayon po mga kaibigan, ito na yan. Ganito ang kondisyon. Maganda ang daan, maganda ang lugar, at magagandang tanawin ang inyong madadaanan sa pagpasyal nyo sa Wadi Lajab. Ito ring daan na ito ang dadaanan nyo kung papasyal kayo sa may Black Mountain. Kasi actually ang nakikita nating mountain range sa screen at saka sa bandang kanan ko, bandang kanan namin, bandang kanan itong daan, bahagi na ito ng Black Mountain. So galing sa Al Reeth, papuntang Wadi Lajab at saka Black Mountain, iisa lang ang dadaanan nyo. Pero siguro mga ilang kilometro mula dito sa kinaroroonan namin, meron kayong makikitang another road going to the right. Yan po ang papuntang Black Mountain. Tapos ang papuntang Wadi Lajab sa may left side. So sangang daan yan, ang sa kanan ay paakyat, papuntang tuktok ng Jabal Aswad o kaya Black Mountain. At ang daan naman sa bandang kaliwa, yan ang papuntang Wadi Lajab. So maganda ang daan, konkreto, wala kayong dapat na ipangamba. Kahit na dito sa daan na ito papuntang Wadi Lajab, kahit na sedan type, kayang-kaya, kahit na non-four-wheel drive car, pwede nyong dalhin. Yung sa Black Mountain lang kasi may mga matatarik na portion at saka medyo mataas ang aakyatin nyo. So I still recommend driving a four-wheel drive car para po sigurado. Ang sinasabi ko yan sa dating daan. Kasi merong bagong bukas na daan pala mula Wadi Lajab, hindi na babalik dito sa lugar na ito. Diretso na from Wadi Lajab going to the mountaintop of Jabal Aswad from a different direction, and then Ibang ruta rin yun. So, pero dito sa dating daan, itong usual na dinadaanan, okay lang ang sedan type at saka non-four-wheel drive car. Pero ang nire-recommend ko pa rin sa inyo, mas maganda na na four-wheel drive car ang dadalhin nyo pag magda-drive kayo sa mga kabundukan, lalong-lalo na kung medyo mga matataas na akyatin. So again, ito po ang daan papuntang Wadi Lajab at ang portion na ito ay dadaanan nyo pa rin kung pupunta kayo sa Black Mountain. Mga ilang kilometro na lang, makikita na natin. Actually, parang malapit na tayo eh. Tingnan natin. Hindi ko pa gaanong kabisado pero alam ko malapit na tayo sa sangang daan na ang isa ay papunta sa Black Mountain at ang isa naman ay papuntang Wadi Lajab. Medyo malapit na na malayo-layo pa ng kaunti. <laughs> Pero talagang maaaliw kayo sa ganda ng lugar at kagaya ko talagang matutukso kayo na tumigil pansamantala, kumuha ng picture, kumuha ng video kasi lahat na sulok dito magandang tanawin, magandang background para sa kung gusto nyong mag picture-picture. Yan. Lahat ata dito magandang background para sa video at saka sa still photos na gusto nyong kunin. Handali. Medyo talagang malapit na tayo sa sangang daan. Ang isa ay papuntang Black Mountain at ang isa ay papuntang Wadi Lajab. Mukhang malapit-lapit na nga. <laughs> Ayan, may mga camel sa daan. Ang sexy nila na naglalakad, palibhasa sementado itong kanilang nilalakaran. Medyo masakit yan sa paa ng mga camel. Lahat na, yung camel, kabayo, kalabaw, baka, medyo mahirap sa kanila ang maglakad sa sementadong surface o kaya sa sementadong daan. Kasi alam na natin na ang kanilang mga paa ay design talaga sa lupa. So medyo masakit yan sa kalabaw, sa camel, sa kabayo, ang papatakbuhin mo kaya papalakarin mo sa sementado. May mga portions lang pala dito na under reconstruction, pero okay naman. At saka maluwang din ang daan. Maluwang na maluwang para sa dalawang sasakyan na magsasalubong sa opposite direction. Kahit na medyo malaki-laking sasakyan, truck, at saka Yung mga ganito lang, mga pang-personal na sasakyan, mga private cars, maganda. Ito po talagang totoong-totoo na, malapit na malapit na para maipakita ko sa inyo ang daan, ang sangang daan. Ang isa papuntang paakyat ng Black Mountain at ang isa ay papuntang Wadi Lajab. Masyadong malayo pa pala. <laughs> Ayan, malapit na talaga. <laughs> Parang natatandaan ko na itong lugar na to. Kabisado ko na <laughs> dito sa lugar na ito. <laughs> At makikita nyo rin na ang may mga portions dito na hiniwa talaga ang paanan ng bundok para makontrol ang slope ng daan. Hindi siya gaanong paakyat. O, ito na po. Itong kanan yan. Nakita nyo, kanan, papunta yan ng Black Mountain. Kami ngayon, kumaliwa, didiretso kami kasi ng Wadi Lajab. So, tingnan nyo po ang lugar. Magandang maganda. At I also recommend you to visit Wadi Lajab and the Black Mountain. Hindi kayo magsisisi. Ako nga galing ng Riyadh and I'm visiting Jazan to do some video shots para sa aking vlog, itong biyaheng KKB at saka syempre The Don Adventures. Huwag niyo pong kakalimutan pala, dalawa ang channel ko. Ito yung Tagalog channel at I also have my own English channel, The Don Adventures. And of course, The Don Wonders and Wonders on my Facebook. And I have my own website, www.underratedadventures.com. Pakibisitahin niyo po ang mga pages at site na sinabi ko. Alright, medyo siguro galing dito mga less than 10 minutes, darating na kami sa parking area ng Wadi Lajab. Alright, gusto ko lang i-share pala sa inyo na ang Wadi Lajab is located in between three mountain ranges. Ang isa, itong nasa right side, nakikita nyo, this is part of the Jabal Aswat or Black Mountain. And then to the left side is a part of the mountain range of Jabal Al-Gahar. And sa harapan, nakikita nyo yung bundok na yan sa harapan ng screen, nakikita nyo, yan ay parte na ng Mount Shagra. Ang Mount Shagra, ang karamihan sa part ng Mount Shagra belongs to the region of Asir. Yan. Ang Asir kasi kilalang kilala ng karamihan, Abha. Pag sinabing Abha, pupuntaan niya ng ng Al Sahaf Park, Jabal Soda o Mount Al Soda. Ang Mount Al Soda is in the region of Asir. Same with the city of Abha. So, gaya ng sinasabi ko, itong Wadi Lajab is in between three mountain ranges. Dito sa right side ko is Black Mountain. Itong nasa left side ay part ng Jabal Al-Kahar Mountain Range. At yung nasa harapan ay ang Mount Shagra o kaya Jabal Shagra. O ito po yung bagong daan na papuntang Black Mountain galing sa Wadi Lajab, yung nasa kanan. Yon, yung bagong daan. Actually, sarado siya dito sa entrance. Sabi ng guide ko kasi hindi pa bago at may portion atang bagong ilagay dyan sa may tulay. So hindi pa pwedeng daanan. Pero mamaya nangako ang guide ko na mamaya pagbalik namin going to Jabal Aswat, doon kami dadaan kaso sabi niya merong detour road na hindi dadaan doon sa tulay. So excited ako na madaanan rin ang bagong daan na iyan paakyat ng Jabal Aswat. So the last time that I was here was 2021, and that road is still under construction. And actually, when we passed by this area, I did not see that bridge connecting the road to Wadi Lajab on the way to the new road going to the top of Jabal Aswat. So mamaya kukunan ko pa rin yan ng video para ma-share ko sa inyo sa separate uploads na ibibigay ko dito sa aking channel, Biyahing KKB. Alright, so malapit na po tayo. Siguro mga more or less 2 minutes, darating na kami sa aming doon sa may main parking area going to Wadi Lajab. Ang Wadi Lajab kasi, kung sedan type car ang dala-dala mo, bago ka pumasok ng entrance area going to Wadi Lajab, before you do the canyon driving, there is a main parking space where you can park your car, especially if you are driving a non-four-wheel drive car, a sedan type of car. You have to park that in that parking area and then find other people to help you and bring you to Wadi Lajab proper. Merong mga naka-standby dito na mga volunteers. Ang iba sa kanila merong sasakyan. Mga volunteers lang talaga yung sasakyan nila na mataas ang clearance, kayang-kaya, tamang-tama na ibabiyahe sa may mabatong terrain at saka sapa. Kasi ang Wadi Lajab is actually a canyon and a river, or sabihin natin sapa siya. May mga malalaking bato. Pero ewan ko lang ngayon kasi sabi nitong guide ko, Medyo inayos ata yung daanan. Inano daw, may mga inalis na mga malalaking tipak ng bato. Kasi last time that I was here, maraming mga bato na malalaki sa daanan mismo, sa may sapa. May tubig siya tapos may mga bato. Kaya medyo mahirap talaga sa sedan type. Pero ngayon titingnan ko. Kaya lang kami nga, merong naghihintay sa amin na ibang grupo. May iba ring sasakyan. Siya ang magdadala sa amin pagpasok namin sa Wadi Lajab. So itong nasasakyan ko ay sedan type of car owned by my captain, Mr. Fuad Al-Kubaishi. Wow, ang ganda talaga dito. Nakita nyo na, ang ganda ng lugar. Kaya talagang recommended ko. I recommend this place for you to visit, especially if you are residing in the province of Jazan. This is more or less 200 kilometers away from the city center of Jazan. So, madali lang napuntahan. Kayang-kaya nga ang sedan type. At kung sakali namang wala kayong makuhang sasakyan papasok ng Wadi Lajab, pwedeng-pwede nyong lakarin, siguro mga 1.5 to 2 kilometers lang naman ang layo from the road galing dito sa daan na ito. So ito na, malapit na po kami sa parking area ng Wadi Lajab. Again, the mountain that you see on screen, in front of the screen, is part of Mount Shagra, and most part of Mount Shagra belongs to the region of Asir. And as I said, that Wadi Lajab is in between the three mountain ranges. To my right side is part of Black Mountain, and then to my left side is part of Jabal Al-Gahar, and in front of me is part of Mount Shagra. All right. So, ito na po. Ito na yung main parking area. Papasok na kami sa main parking area. Nakikita nyo na merong, baka ito ang sasakyan namin, itong sasakyan na ito. Medyo mataas ang clearance. Tapos meron ding dalawang sedan type car na nakagarahe. So, ito na po. At abangan nyo yung video ko naman pagpasok sa Wadi Lajab para bago kayo pumunta rito, alam na alam nyo ang terrain na inyong dadaanan, alam na alam nyo ang lugar na inyong pupuntahan. Again po, please subscribe, like, and follow my channel, Biyahing KKB.